Isa ka din ba sa nagmamay-ari ng halamang homalomena? O kaya naman, nais mong mag-alaga ng ganitong uri ng halaman? Ano ba ang mahalagang bagay ang dapat malaman sa pag-aalaga ng homalomena? Saan ito dapat ilagay? At papaano ba mabilis na mapaparami ang halamang ito? Iyan at iba pang kaalaman tungkol sa halamang homalomena ang pag-uusapan natin sa video na ito. Pero bago ang lahat, kung nais mong ikaw ang unang makakita ng aming mga bagong upload at makita ang ilang behind the scene, mag-subscribe at sumali na sa aming community. I-click lamang ang join button. Ang homalomena na kilala rin bilang Queen of Hearts o Shield Plant ay isang magandang halamang ornamental na kilala sa mga kakaibang dahon nito. Nagmula sa isang mistranslated Malayan vernacular name ang pangalang homalomena na ang ibig sabihin ay flat moon. Karaniwang hugis puso o hugis sibat ang mga dahon nito na may iba't ibang kulay, mula sa solidong berde hanggang sa mga may batik-batik na berde, pink, puti, at iba pang variegation na kulay. Ang mga dahon nito ay makinis at may makintab na ibabaw na ang ibang variety ay talaga namang kaagaw-agaw pansin. Sa mga hindi nakakaalam, ang variegated na uri ng halamang ito ay isang collector item ng mga nangongolekta ng bihira at kakaibang halaman na talaga namang mahal kung bibilhin. Narito ang ilan sa mga lugar kung saan swerteng ilagay ang homalomena. Malapit sa bintana. Ang homalomena ay magiging masaya kung ilalagay ito sa isang lugar na maliwanag, ngunit hindi tinatamaan ng direktang sikat ng araw. Kaya naman kung gagawing indoor plant ang homalomena, mainam na ilagay ito sa malapit sa bintana. Ang paglalagay ng homalomena malapit sa bintana ay magbibigay dito ng natural na liwanag na kailangan ng halaman upang lumago ito at makapagsagawa ng photosynthesis. Living room. Ang living room o sala ay ang sentro ng tahanan, kung saan dapat itong maging kaakit-akit sa paningin dahil dito nagtitipon-tipon ang pamilya at tumatanggap ng mga bisita. Ang homalomena ay perpektong halaman para sa living room dahil sa malalaki at magandang dahon nito. Lalo na kung ang pipiliing variety ay ang variegated na homalomena. Magdadala ito ng isang aesthetic appeal na talaga namang hahangaan ng sino mang makakakita dito at maaari din itong magdala ng positibong enerhiya at magpasigla sa living room. Siguraduhin lamang na ilagay ito sa lugar ng living room na may sapat na liwanag.
Bedroom o silid tulugan. Ang homalomena ay maaring makatulong na mapabuti ang kalidad ng hangin sa iyong silid tulugan at karagdagang pangdekorasyon para sa maaliwalas na kwarto na mainam para sa focus at konsentrasyon. Makakatulong din ito upang makatulog ng mas mahimbing dahil sa ang mga halaman ay naglalabas ng oxygen. Piliin ang lokasyon sa kwarto na may sapat na liwanag, mas mainam kung ilalagay ito sa tapat ng bintana. Harapan ng bahay at gilid ng pintuan. Ang harap ng bahay ay ang unang lugar na nakikita ng mga taong pumapasok sa bahay. Ang halamang homalomena ay maaring magbigay ng magandang impresyon at mag-imbita ng positibong enerhiya sa tahanan. Kaya kung mayroon ka nito, mainam na ilagay ito sa gilid ng pintuan o kaya naman ay sa harap ng bahay. Ngunit siguraduhin lamang na nasa lilim ito at hindi ma-expose sa direktang sikat ng araw. Mga dapat iwasan na lugar para sa halamang homalomena. Mga lugar na tinatamaan ng direktang sikat ng araw. Ang matinding sikat ng araw ay maaring maging dahilan ng pagkasunog ng mga dahon nito. Kaya naman, kung pipili ng lugar na paglalagyan nito, siguraduhin na nasa lilim ito at hindi tinatamaan ng sikat ng araw. Masyadong madilim na lugar. Bagaman ayaw ng direktang sikat ng araw ng homalomena, ang kakulangan naman sa liwanag ay maaring maging sanhi ng pagbagal ng paglaki ng halaman at maaring maging dahilan ng pagkalanta at pagpangit ng mga dahon ng halaman dahil sa hindi ito nakakagawa ng sapat na pagkain sa proseso ng photosynthesis. Masyadong malamig na lugar. Ang homalomena ay hindi kaya ang sobrang lamig na lugar. Kaya naman, kung gumagamit ka ng air conditioner sa iyong kwarto, ay iwasang ilagay dito ang halamang homalomena. Narito naman ang mga paraan ng pagpaparami at pag-aalaga sa halamang homalomena. Pagpaparami sa pamamagitan ng stem cuttings. Pumili lamang ng isang malusog na tangkay na mayroong ilang node o bahagi kung saan may lumalabas na ugat. Gupitin o putulin ang ibabang bahagi na may node gamit ang malinis na gunting o kutsilyo. Itanim ang pinutol na tangkay sa isang lalagyan at diligan ito. Ilagay ito sa lugar na maliwanag ngunit walang direktang sikat ng araw.
Ang pangalawa namang paraan ay ang pagpaparami sa pamamagitan ng division. Isa ito sa pinakamabilis na paraan ng pagpaparami ng homalomena. Ihihiwalay lamang ang mga suloy nito at itatanim sa panibagong paso. Siguraduhin lamang na ang ihihiwalay na suloy ay mayroong mga ugat at dahon upang masigurado na ito ay mabubuhay. Ang halamang homalomena ay isang halaman na madaling alagaan at magandang karagdagan bilang pangdekorasyon sa loob at labas ng bahay. Ang tamang pag-aalaga, tamang pwesto, at tamang paraan ng pagpaparami, kung maisasagawa ng tama, ay tiyak na ikasisiya ng halamang ito at magiging kaakit-akit naman sa mata ng makakakita dito na nakakatulong para mawala ang stress. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa halamang homalomena? Meron ka din ba ng halamang ito? Kung mayroon kang opinyon tungkol sa halamang ito, o kaya naman mayroon kang suggestion tungkol sa susunod namin na topic, ibahagi lamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ay ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless.